Ganito ba ang gawain mo kapag nahihirapan kang matulog sa gabi? Hayop kang mata ka, anong oras na? Matutulog na ako, ang hirap mong patulugin na yupak ka, may pasok pa ako bukas, patay na naman ako teacher, putang ina mo ka, gago. Yung panay cellphone ka lang pero may exam kayo bukas. Di ba rin na lang hindi makapag-study, may classmate naman ako matalino, ano ka pa kukupyahin kita, mamatay ka. Gawain mo ba ito yung matutulog ka na nga lang pero ihi ka ng ihi at dumi ka ng dumi? Pwede ba ihi at tae patulugin niyo ako, pabalik-balik na lang ako sa CR, nakakatamad kayo tumayo, gago, tarantado. Please lang tumigil na kayo umihi at tumae, gago. Matutulog ka na nga lang pero naisip mo yung mga nakita mo sa cellphone at napanood mo.
Where you going, Ed? If you lived here, you'd be home by now. Come to the cloud nest. You'll float down there. We'll float down there. Yes, we do.
약속해줘요. 절대 나 혼자.